Kengkoy Anime TV. Anong nangyayari? Yumayanig ang buong syudad. Hindi kaya Kurapika? Mansanang masama ang nangyari sa kanila. Napakalakas na pagsabog. Anong nangyayari? Sa palagay ko, mga 50 kilometro mula dito ang pinangyarihan. Ito isang normal na pagsabog lamang. Sigurado akong mang intensyon ang gumawa nito. Hindi kaya may kinalaman ito kila Kurapika? Kung ganun pa man, sana naman ay walang nangyari sa kanila. <laughs> Tapos na rin ang trabaho ko. Sa lakas ng bombang iyon, sigurado ako, miski abo, walang natira sa mga katawan nila. Ngayon, kailangan ko nang bumalik sa Kakin. Mas maganda siguro kung personal kong ibalita ito kay Prinsipe Cheridnitz. Nang sa ganon, makita ko ang magiging reaksyon niya kung paano ko tinapos ang mga walang silbing basura tulad ng mga Phantom Troupe at pati na rin ang may pulang mata. <laughs> Kurapika, magpaliwanag ka nga sa akin.
Bakit kailangan mo pang iligtas ang mga mokong na ito? Di ba sila ang dahilan kung bakit naubos ang tribo ng Kuruta? Dapat ay hinayaan mo na lang na maging abo sila. Ay nako, nag-iingay na naman ang gunggong na ito. Bahala ka nga dyan. Siguro ay may dahilan. Pero, ano nga ba yon? Intensyon niya talagang iligtas ang Phantom Troupe dahil sa ginawa niya. Matinding pinsala ang nangyari sa kanang kamay niya. Ano ba talaga ang binabalak mo? Bakit kailangan mong iligtas ang mga Phantom Troupe na sa una pa lang ay gusto mo nang tapusin? <laughs> Lagot na! Mukhang hindi aabot ang ibang mga kasamaan. Anong gagawin ko? Lagot. Hindi maganda to. Napakalayo ng iba kung iisa-isahin pa sila ni Noob. Hindi. Kung hahayaan ko sila. At kung may pagkakataon naman para iligtas, siguradong malulungkot si Gon. Kailangan ko silang iligtas! Isa pang dahilan, may gusto pa akong malaman kung sino ba talaga ang may kagagawan nito. Di bali na lang, kung hindi mo kaya, ako na lang ang gagawa. Ako na mismo ang tatapos sa kanila. Gagawin ko yun para sa'yo, Kurapika. Ngayon, masusubukan ko na ang matinding pagsasanay na ginawa ko. Mga peklat. Oh. Ang isang ito. Maraming salamat. Dahil sa'yo, komportable na akong makipaglaban sa mas malalakas. Ging. Kaya kita dinala dito para lumakas ka. Dahil isa ka sa mamumuno sa Hunter Association. Malakas na ako. Hindi ko na kailangan magsanay pa. Kung sa paggamit lamang ng Nen, kabisado ko na ang lahat ng yun. Kaya hindi mo na kailangan na turuan pa ako. Mali ka dahil marami ka pang hindi nalalaman sa paggamit ng Nen. Ang mga natutunan mo ay isang madali at pangmahinang abilidad lamang. Anong sinabi mo? Bakit hindi natin subukan? Para malaman mo kung gaano talaga ako kalakas. Ni hindi ka nga nakailag sa ginawa kong pagsuntok sa'yo.
Sa mga oras na yon, wala talaga akong balak iwasan ang pag-atake mo. Ginawa ko yun dahil gusto kong malaman ang kakayahan mo. Doon ko nalaman na mahina ka. Mayabang! Ngayon, magugulat ka sa gagawin ko! Mahina! At napakabagal na pag-atake. Ganun lang. Kailangan mo pang lumakas. Leorio. Nadurog yata ang lamang loob ko. Taray! Tumayo ka na. Wala tayong sasayanging oras. Napakahina mo pa at napakagaan ng katawan. Parang pinitik nga lang kita at ganyan ang nangyari. Halos hindi ka na makahinga. Na pwede bang magpahinga muna ako? Parang maisusuka ko yata ang lahat ng mga kinain ko kanina sa ginawa mo. Pakiusap lang. Doon na nagsisimula ang pagsasanay ko. Walang tigil akong tumakbo. Tumakbo ng tumakbo. At itinuro niya sa akin kung papaano mas palakasin ang abilidad. Halos walang hinto akong nagsanay. Nagsanay na nagsanay. Minsan, walang pahinga sa isang araw. Masyado namang yatang malaki ang batong ito. Hoy Jing! Masyado naman yatang malaki ang pinabuhat mo sa akin. Ayos lang yun. Para mas madaling lumakas ang katawan mo. Eh parang hindi naman yata yun ang gusto mo. Mas gusto mo pa yata akong malagutan ng hininga. Magaling, Leorio. Nakikita kong lumalakas ka na ngayon. Kung pagbubutihin mo pa, mailalakas pa ang teknik mong yan. Kahit papano, may nakikita na akong resulta sa pagsasanay kong ito. Kaya pagbubutihin ka pa. Ha? Sandali. Anong ginagawa mo, Jing? Ganun kalakas ang sa kanya? Konti na lang. At kayang-kaya mo na yan, Leorio. Tama na yan, Leorio. Hindi to ang oras para sa mahabang kwento. Ang ginawa kong pagligtas sa kanila ay may dahilan. Marami akong gustong itanong sa kanila. Wala pa ako sa kalahati ng kwento ko.
Hindi mo na kami kailangang iligtas pa. Sana ay pinabayaan mo na lang kami. Naging utang na loob patuloy namin ito sa'yo na ayaw naming mangyari. Patungkol ito sa bombang dapat ay tatapos sa ating lahat. Alam ko na may alam kayo na kung sino talaga ang may pakana ng lahat ng yon. Hindi ka nagkakamali. Dahil sa pagligtas mo sa amin, sige sasabihin ko. Walang ibang gagawa nito kundi isa sa mga prinsipe ng Kakin Empire. 10 ang bilang nilang lahat. Pero ang siyam doon ay hindi pa namin talaga nakikita. Daw nang yon ay masasama. Pero ang mas nakakatakot, si Prinsipe Cheridnitz. May taglay siyang nakakatakot at napakalakas na kapangyarihan. Kahit na ang pinuno namin sinabi niya yon, na kahit na mismo siya ang lumaban, hindi niya kakayanin ang prinsipe. Kaya naman makikipagtulungan kami sa'yo. Gagawin namin yon bilang utang na loob sa'yo. At syempre, para makaganti na rin sa ginawa niyang pagtraidor sa amin. Hindi namin siya mapapatawad kahit na maging katapusan pa namin. Ang problema, yun ay kung papayag ka na makipagtulungan sa amin. Batang gumagamit ng kadena. Nasa prinsiping yun ang mga pulang mata na hinahanap ko.